Oh, ito po, no. Ayan. Isang mataas sa balikat, isang mababa sa balikat, gawing kaliwa ang mababa. Hindi siya pantay, ano. Tapos isa sa gulugod.
E P M Mechanic, J P Vlogs.
Ito po tayo sa bahay ni Sherwin uh, Paglinawan, no?
Sherwin. Paglinawan.
Uh, ito po siya, oh.
Tanggal ng ano, uric.
Sherwin. Uh, nagatanggal po ito ng uric, ano? Kung mataas po ang uric nyo, nagmamaga ang paa.
Mm. Mm.
Dito lang po ang takbuhan, no?
Maybo.
Maybo, Barangay Maybo, Boac Marinduque ito, no?
Ikaw muna to, ikaw muna.
Kaibigan Ako na po.
Mm. Kaan ka lang dito.
Uh, ito yung recruit din po sa amin ni Manong Hilad na Madreño, taga Balimbing. At doon dito rin po gumaling yun. Ito po eh, dinala rin dito. Siya po ang nagpaano sa akin.
Sila padala ng ano eh.
Rec- nag-recommend.
Tao, ba't hinap ko lang dito, tsaka ano eh.
Uh, si Kapitan Tony, ganun din. Ano? Dito rin siya, ano.
Pinabacuum siya, guys.
Yan po, ah, may mga sungay-sungay na siya pong kinakabit, ano. Ayun.
Dito.
<laughs> Gilaw-gaw yan. <laughs> May gilaw-gaw yan dyan. <laughs>
Dahil pumupunta dito sa kaso lang ang ano yun eh.
Yung oras po, ano?
May job ako eh.
Do.
Conflict sa ano, kaya.
Kanina yung nakagat ng ano, bata, nakagat ng tuta, nalagnat na.
Aray.
Kaya tanghali.
Ah, kanina rin daw po, no, may nakagat na tuta ng tanghali. Eh, nung kanina po kung pumunta kami, nasa trabaho yata po siya, no?
Hinihintay ako eh.
Kaya hindi po kami natandukan. Alas kwatro na po kami natandukan.
Dito ba tinatanggalan yan? Baka dito.
Hmm. <laughs>
Pakiramdam mo niyan, parang mabigat lagi yung katawan mo eh.
Pati batok.
Kaya na, ano,
Mm.
Hmm.
pati batok, wala yung masakit.
Atok, ngalay.
Ngalay.
Punta natin yan dyan. Tanggal yan, five minutes lang kakabit mo.
Ah, five minutes daw po katagal yung pagkabit, ano?
O tatanggal.
Oo. Bago matanggal, ano? Five minutes.
Masakit eh.
Oh, eto po, no. Ayan. Isang mataas sa balikat, isang mababa sa balikat, gawing kaliwa ang mababa. Hindi siya pantay, ano. Tapos isa sa gulugod. No? Saka kita po naman yung ano, yung angkasya. <laughs> Parang kita yung yung kuko ko kanina. Ari pala ang camera, oh.
Bale ilang taon na kayo tayo nagaganito?
Mga sixteen years na.
Ah, sixteen years na.
Ah, sixteen years na po siya naggaganito, ano.
Master na sa ganito.
Oo.
Oo, hindi lang ako nag-ano, hindi lang ako nag, uh,
Hindi lang po siya nag uh, ano yung uh, nagtatawag, ano.
kapatid ko nga, taas ng kolesterol sa katawan, uric. Pumunta rito eh.
Mm.
Nung magaling nga, umuwi na agad.
<laughs>
Mm.
Sabi nga nung mga pinsan ko ron, umuwi daw naman ako. Ang dami ko na raw dito na tutulungan sila naman.
Mm.
Eh, hindi walang bakanteng oras, eh, may trabaho.
Ah, bale hindi talaga kayo taga rito.
Taga rito yung tatay ko, taga, hindi Marinduque rin, taga Lupa.
Ah, lupak ang ano.
Ah, Lupak naman.
Hmm.
Mm.
Nanay ko naman taga Mindoro, ng Bio.
Ah, Mindoro din kami.
Hmm.
Saan sa Mindoro?
Sa Palayan po kami, Pinamalayan.
Pinamalayan? Ah, malapit lang.
Malapit lang.
Pinamalayan. Ah, ganun din po sa sitwasyon ko, ano, ang uh, mother ko ay taga Naujan naman, ano, Naujan.
Ano, one.
Ah, ang father ko po taga rito mismo.
Hmm.
Mm.
two thousand six ako lumipat dito eh.
Mm.
six oh five. Ay po yung misis ko taga rito eh.
Mm.
Kanila itong lupa.
Anong pangalan, uh, apelyido ng misis mo?
Ano po ay, Laderas.
Laderas? Ah, ano niya si Ma'am Laderas?
Oo, siguro po mga kamag-anak siguro.
Pinsanan siguro. Mm. Dito lang.
Pag ganito, tay,
Dahil nung pupunta, sobrang magano to, paa, kamay.
bawal, bawal maligo pagtapos.
Kinabukasan lang, palyak lang isang araw.
Ah, okay.
Mm.
Isang araw lang hindi maligo, okay.
Hmm.
Mm.
Wala namang namamatay sa hindi
Isang,
Wala.
pagligo eh.
walang namamatay sa baho.
Hmm.
Two days ng gano'n.
<laughs>
Yung minsan, paglinggo, yan, nagdatingan sila. Alam na lang may trabaho ako.
Ah, araw ng linggo maano, Sabado.
Opo. Hmm.
Ah, Sabado hindi pa dahil may pasok eh.
Hindi po, may trabaho hapon.
Ah, weekdays hanggang alas
Oo.
Mm.
kwatro, pero Sabado, Linggo.
Oo. Hmm.
So, no, kung nung linggo ay nakapunta kami rito. Mm.
Yung mga gustong pumunta dito guys sa Marinduque.
Oh, Marinduque lang po, ano? Marinduque.
Marinduque.
Ah, hi hihikapin po natin ng buong Marinduque.
Bulacan nakapunta rito eh.
Okay, nagpunta na rin taga Bulacan.
Oh. Ah, Mindoro nahikap na po natin, no? Hanggang Palawan, Romblon.
Tanggal ang uric.
So dito tayo nag-ano sa tagong liblib na lugar. Sa ang madadaanan mo po dito papunta rito ay unang-una ay Tampus. Tapos anong barangay yun?
May gayo.
May Gayo, Daig, uh, Tumapon, may bu, may bu, ah, ah, Malbog, tapos may bu na po.
Hindi. Tuma tumapon. May gasolinahan. Liliko ka dun. Hmm. Malbog. Hmm.
Kanan sa gasolina.
Ah, meron pong sangang daan doon. So kakanan ka po, huwag kaliwa. Diretso pa po kayo ng mainit nun, papuntang mainit yun, yung pinakang hangganan na.
Five minutes lang.
Yan po uric sumasama sa dugo yan eh.
Um,
Hmm.
Nakakatakot pa ba rin?
Hmm.
mm-mm. Adi kung meron din po mga lala-lala, di dala rin.
Oo, kagat ng ahas dito rin punta rin.
O, lahat ng ano, ano, uh, kagat ng ahas, rabies,
Hmm. Ahas. Hmm.
rabies, hantik. Ang hantik po ay meron din ano.
Hayop. Hmm.
Hmm. May lala rin. Bubuyog, meron din po.
Tsaka yung pukyutan.
O, pukyutan, may lala rin yan.
Lalaglag.
Lalagnatin ka po niyan.
No, lagnatin.
Hmm. Hinlulumbo, ganun din. Yung tabuan, kung tawagin.
Hmm. May pumunta sa akin dito, sinugod ng ano eh.
Hmm.
Daming ano, talagang lalagnat na.
Tingin daw. Pa. Yan guys. Master natin.
Ba't ako naman?
Ayan, yung ating narrator. Ayan to.
Bago ililipat.
So, ayan. Ah, eh, ano po natin, ah, tatanggalin na po.
Yan po, tanggalin na.
O, ayan. Ah, ha? Ayan na po. Oh.
Yan po, ano, kinukuha sa kanila.
O, ayan, ah, kinukuha sa loob, ano.
Oo.
Ayan.
Oh.
Yun.
Mm.
Ano po? Bubo, ayan. Ah.
Lalabon. Malagkit.
Oh, malagkit.
Parang ano siya, tulog na dugo.
So, ano na siya, ano?
Oo.
O, ayan, oh.
Ano, sama dito yan.
Dami. Yun po yung sumasakit yung ulo niya, no?
Mm.
Hmm.
Bago lalagyan ng oil.
Tapos lalagyan ng langis para hindi pasukin ng lamig.
Mm. Ng lamig.
Okay.
Iwas infection.
Uh, iwas infection. So yun sa mga interesado po, ano? Ito po i-ano natin. Pero wag po kayong pupunta ng may pasok siya dahil alam po naman ninyo may pinag-aaral din tong taong to. At may pamilya rin.
Trabaho.
Eh,
Kailangan magtrabaho.
Tatlo nag-aaral ko.
kailangan din po ng ano. No? Ayan po, oh. Ayan po, may mga markang iniwan. So kung ano, wag po kayong magmamadali, ano. Kuminsan sa pagmamadali natin ng uh, pag-uwi, dahil kung malayo kayo, ay mag-aksaya na po kayo ng araw nyo.
Hmm.
Huwag po kayo magmamadali kasi pila-pila po dito, ano. Ay, ito po ay pinipilihan ng mga tao. Kaya hindi, huwag po kayo magsasabi.
Minsan nasakit yung batok mo.
Oo, nasakit.
Sobra.
Hmm.
Hmm. Ultimong ano eh. Ultimong palaging high blood.
Hmm.
<laughs> Ang daming kiliti po niya. <laughs> Lahat ng part ng katawan ay may kiliti. Ah, tapos dito yata babanana sa baba, ano.
Bayong.
Um,
Yan, dyan lang.
so sabi po nung sa akin nung si Manong Hilad na madre nyo, isahan lang talaga, inisahan po siya talaga.
Salam.
Isang isa, dala. Dala talagang dala.
Hmm. Hindi na tayo pabalik-balik.
O hindi nang pagbalik-balik. Yung sa ano po eh,
May sana na talaga. Ito, bayawang. Pag nasakit ang, masakit ang bayawang, tanggal.
Masakit nga ngayon po eh.
oh, oh, yung nasakit ng baywang po, ano.
Hmm. Tanggal.
Bayawang kakaano.
Uh, yan po eh, ano.
Hmm. Kasi yung pag nagtatrabaho, napapawisan tong brief at saka ano, natutuyo.
Mm.
Napabayaan basa.
Hmm. Ang liit lang, hindi makita oh.
Mm. Kiliti.
Galit.
<laughs> Kung may kiliti po kayo talagang uh, ano, kumbaga sa Ay, tungkol naman po sa ano, uh, baga sa inyong ano, magkano naman po ang sinisingil?
Ay, hindi man po ako nagpre-presyo. Hindi po nga kahit wala eh. Basta't kusa lang po.
Ah, hindi naman po pwede yung ano, wala.
Makatulong sa
Hindi po naman po pwedeng wala. Kumbaga sa ano yun, nag-aano po tayo na.
Hindi lang po ako nagpe-presyo. Kusa lang po na nila.
Uh, ito'y kusang ano po, bigay ano, kung mabibigyan nyo ng mas mataas doon sa inaakala ninyo, kayo na po ang bala kasi si Lord naman po ang magaganti rin sa inyo. No? Siyempre, nag-aabala siya. Ay kung dagsaang uh, ano, halos hindi na po nakain tong taong ito pagka dinagsaan po talaga eh. Oh, yung sakripisyo po talaga ay ano, no?
Kahit sa tanghali.
Kahit kasarapan po ng tulog ninyo at nakagat ng ahas, ginigising, obligado po siyang gumising kasi buhay po ang sinasagip.
Oo. Nagising ka talaga.
Ganun po itong taong ito. Hindi po siya ano,
Wala, kahit di mamatay na, buhay ko pa rin.
oh, kahit patay na, kakagat ng ahas, kaya pa pong lunasan, no? Uh, na uulian.
tanggalan lala.
Oh, tanggal ang lala. Talagang ano, mm, ah, ito pala yung minana rin niya sa kanyang ninuno, ano, genes din pala talaga to.
Ay, minana ko lang ito eh. Ninuno.
Kailangan uh, ano eh, uh, mana-mana lang yan. Pero wag lang yung rayuma, ano, mahirap manahin yun.
Rayuma.
<laughs>
Ay, mahirap. Pero nagatanggal ako ng rayuma. Pero
Oh, nagatanggal ng rayuma siya, no. Oh. Dito po yung mga ma, ano nyo, masasakit.
Hindi ko rin siguro madala dito
Tanggal to.
masakit ang tuhod, magang paa,
puhunan.
Magang paa,
Si ate,
kamay, bayawang, baraso, siko, ulo.
sakit ang baywang, uh, ulo, ulo, siko.
Hmm.
Tanggal po yan dito, no.
Eh, bata pa yun, nagari, pagod, naghuhugas.
Mm. Mm. Dati may dala akong itik eh. Diyan kami dumaan sa Calapan, papuntang Marinduque, dalawang sakay ng barko. Ah, yung aking itik na dala, na-hold sa ano pa lang. <laughs>
pulutan na yun.
Ayos.
Ah,
Masuswerte yung mga ano eh, maritime <laughs> ano eh. Saka taga D N R. Hindi ka palalampasin pagka ikaw may dalang ano. Lalo na pag walang permit, wag na ako kayo mag-ata-atang mag-travel.
wag na.
At uh,
Hmm.
Ang sasabihin ko na sa ito ang bawal ha. Bawal mamesa sa gabi.
Ah.
<laughs> Yan po kabalbawalan ng ano, yung mamersa sa gabi, ano? Bawal na bawal ho. <laughs> Lalo na pagka mga katul- kabataan katulad nito. Nako. Uh,
Hmm, tara, tayo, tayo na.
tayo na.
Finish na guys.
Sa paa mo. Wala na yan.
Hindi pa ako. Ayan.
Okay na yan.
Okay na.
Hindi lang kaya.
Sumasakit ba?
Yung kaliwa lang.
Eh, sumasakit yung kaliwa.
Oo.
Ang lagyan natin tatlo.
Oo.
Uric. Dito. Dito sumasakit sa loob.
Sa loob.
Mm, tu mm, buto-buto-tuya na ganito.
Ito dito na papayapas. Ang payat ko pa naman.
Oo, magdamit.
O magdamit na. <laughs> Bawal mabasa.
Mm.
Hmm. Yan ang kabawal-bawalan ni Doktor. Doktor Master Tando.
Ibig sabihin tayo ano yan? Sungay ng kalabaw?
Hindi, kambing yan.
So ito ng ano, usa, hinukay lang.
Ah, usa.
Ito yung korneo, yung isa lang sa ano,
Ah.
Hmm.
ito baka.
Anong madilaw.
O dilaw. Wala namang uric na dilaw. Pero minatanggalan ako magang-maga, talagang meron tubig.
Hmm. Talaga ano.
Mm. Yung kusang sip-sip niya eh.
O sa sipsip.
Mm. Pag ganito, inaahitan ko at sumasangkal doon sa ano, sungay. Sumasabit.
Pag yung magang-maga, nagpatanggal sa akin dito. Ano, magang-maga.
Hmm.
Five minutes, wala na yung hingot-hingot niya.
Hmm.
Ang sakit.
Nasisip-sip na niya eh.
Ay, si Kapitan, kita mo.
Oo, na, <laughs> da, no, dati.
Ah, ah, ang ganda lakad niya ni Kapitan. Ay, dati pag naglalakad yun ay talaga namang ay, ay.
Yung, meron din po akong ginamot na taga-bantay. Bantay yata yun. Ang trabaho, ang trabaho niya ay furniture.
Ay, nalaglag.
Kapitan din.
Hindi po, ano, trabaho talaga po niya yung naga, ano, naga-power saw.
Ah,
Mm. Ay sa, ano, nababasa ng, ano, tubig. Yun, napasma na sa maigi. At ito, may balahibo eh. Ayan, o, kalang.
napapasukan ng hangin.
Mm.
Sip-sip na sip-sip ko tayo.
Oh. Naman kung sumakit pa yan. Dito lang po tinatanggalan.
Pag sa akin, nangingimi yung garinig ko.
Ano po, dyan?
Yung sa paa.
Mm.
Mm.
Tanggal din po yan. Talagang nagkaubod-uburan na ano dun.
Dut. Oh. <laughs>
Ay!
Wala.
Ay!
Hmm.
Siya.
Natanggal ulit.
Nag-train mo na.
Okay na yung ganun pag nabitaw siya.
Nabitaw ng kanya eh.
Oo, okay na yun.
Ay, natanggal. Baliktad tayo.
Baliktad.
<laughs> Kaya na po yan. Sige na po, sige po. Lagi rin, hindi ko nga nagtulog-tulog dyan eh.
Lagi na.
Naliliparan niya.
Oh. Dapat diyan ka na tumungtong. Hindi ka na naikot.
Ito. Hmm.
Oh.
Ayan, pag masakit ang ano, ayan o.
Bumalik ka na naman.
Kagat na naman.
Napakan yung tuta.
Tuta naman. Ay, pasok. Ito, ito na oh. Hmm?
Yan po, yung bata, ah, nakagat yata ako ng ano yan.
Nakagat yan, tuta.
Tuta po, natapakan po.
Kanina, kanina lang.
Kanina lang ako.
Kanina lang po.
Ano?
Paano yung ka, ano, are apat ang
Hmm.
Panis. Ang galing. Tapos na. Next.
E P M Mechanic J P Vlogs.